Good morning mga ka-angkol. So for today's vlog ay papakita ko sa inyo kung gaano ba talaga kaganda itong beach na pinuntahan namin dito sa Claver, Surigao del Norte. Tara mga ka-angkol, sabayan niyo at samahan niyo ko. Kung bago ka pa lang dito sa ating channel, paki-follow at paki-subscribe sa ating YouTube channel po. Salamat, God bless and peace.
So ayun na nga mga kangkol, babiyahe na tayo at pupunta na tayo sa lugar na kung saan doon tayo maliligo. So update lang kayo namin pagkatapos ito. So tara, samahan nyo kami ngayong araw.
Sa white sand kailangan mo
Ayun na nga mga kangkol, sasakay na tayo ng bangka. At ayan, makikita nyo mga kasama ko. Bibiyahe na kami at ang asawa ko. Ay. So let's go mga kangkol, dahil sobrang saya. Dahil sobrang, sobrang layo pa no? Woo!
Ma'am, may plastic, ma'am.
Okay, so nakasakay na nga kami. At si Kim, at si Juliet, si Chief, at si Ate. Ah, amukok, <laughs> kalabagtik na mo ko, kabagtik.
Bago nga pala kayo doon makakarating sa beach na kung saan sasakay muna kayo ng pambot or tinatawag itong isang bangka. Gamit ang isang bangka, babiyahe muna kayo ng humigit kumulang nasa 20 minutes. Pero huwag kayong mangangamba kahit maalon dahil may life jacket naman silang ipoprovide sa inyo kung gusto nyong isuot or gamitin. At pagkatapos na nga mga kaangkol, ibumulangtad na nga ito dito sa aming harapan, sa aming mga mata, ang napakagandang tanawin at napakagandang dagat na kung saan pa talagang gusto mo nang tumalon dahil sa linaw at sobrang ganda, mas maganda pa sa kinabukasan mo. Unang-una, magpapasalamat pala muna ako sa mga taong nasa likod nitong event namin na ginanap ngayong araw. Dahil nga naligo kami dito sa dagat at itong pangaligo namin ay plinano ito ng aming manager at ni Kim at saka ni Chief at saka ni Dondon. Salamat nga pala sa inyo lahat dahil nakapunta tayo dito ngayon sa isla na kung tawagin ay Cabudioan Beach. So maibalik na nga natin sa ating pinag-uusapan kanina mga kangkol. Itong Cabudioan Beach ay under ito noon ng Lapinigan Barangay. Nasakop din dito sa Claver. At ngayon, na-under na ito ngayon ng Urbiztondo. Pero Claver lang din naman. At ang nagpagawa nito, ang nagpapaganda nito ay ang munisipyo ng entire Claver. Sa ganda na nga nito mga kangkol ay mapapasabi ka talaga na wow na wow, sulit na sulit ang gagastuhin nyo dito. Dahil nga napakaganda ng tanawin at saka napaka-presko pa. Pwede kayo dito mag-ikot-ikot, may mga baroto din naman sila, pwede nyong arkilahin.
At ang pinaka the best na kinagandahan ko talaga dito mga kangkol ay may mga lifeguard silang naka-duty na kung saan lagi silang tumitingin sa mga naliligo ng dagat. O di ba ang ganda ng dagat at saka ang ganda ng view mga kangkol.
So kung may plano talaga kayo, punta na kayo dito.
At nilagbok na nga ni Kim ang mga pangalan para kung sino yung nakalisto dito, may 10 milyon.
Ang beach nga pala ito ay tinatawag na Beach of Kabujuan. Beach nga pala ito ng Kabujuan. Beach Kabujuan Islet na under ito ng Urbiztondo. At yung isa ay beach rin. Yung nasa kabilang isla. Pwede din kayo bumisita doon at maligo doon. Pero mag-inquire lang talaga kayo sa Claver Tourism. Let's go! At alam niyo ba na napakaganda ng buhangin? At sobrang ganda ng buhangin, napakaganda rin ng lugar. At pupunta tayo sa taas. Let's go! At kapag tapos na kayo mag-ikot-ikot, pwede rin kayo umakyat dito hanggang doon. Pwede kayo doon pumunta. So let's go! At kung makikita nyo dito sa taas, napakaganda at napakalawak. Makikita nyo ang talagang sobrang ganda ng tanawin.
At hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Naligo na nga ako, pumunta na ako dito sa isla dahil nga talagang sabik na sabik akong mamaligo at dumive dito sa dagat nila. At pagkakita ko nga dito sa tower, ay kagad nang isip-isipan ko na pumunta ako sa taas. So para mga kangkol, kung gusto nyong samahan ito ang vlog na to, tara samahan niyo ako papunta doon sa taas. Tara. At umakyat na nga tayo dito sa taas mga kaangkol dahil nga curious lang ako kung ano ba talaga yung feelings na nandun ka na sa taas. Hindi yung nasa taas ka na ng pangarap mo ha, kundi nasa taas ka lang ng isang tore. So andito na nga tayo mga kaangkol sa taas, kitang-kita nga dito ang future mo at kitang-kita na nga kita kung saan ka nabanda ngayon. Ah, sana all. At makikita mo nga dito sa taas ang mga barangays at nakita ko rito ang hinahanap ko yun, no? Yung taong mahal ko. Ay, sana all nandyan ang taong mahal ko. Yang nakikita nyo ngayon mga kaangkol, yan yung isa sa mga mining dito sa Surigao del Norte. Yan ang tinatawag na Taganito Mining Incorporated mga kangkol. At andito nga tayo sa area na kung saan sa pinaka dulo talaga ng tower mga kangkol. At saka yung bangka nakikita nyo, yan yung sinakyan natin kanina. At pagkatapos mga kangkol, bumaba na nga ako dahil nga sabik na sabik na nga ako makaligo ng dagat. O di ba nakikita nyo parang bata. Parang bata na kung saan humahanap ng paliliguan ng dagat. Dahil nga paminsan-minsan lang tayo nakakaligo ng dagat kagaya nito dahil nga sobrang busy natin sa mga trabaho. Pero dapat mga kangkol, tips ko lang, kung may mga trabaho tayo, dapat wag natin ilahat ang pagbibigay ng oras sa trabaho. O di ba mga kangkol, maligo ka rin.
Gutom si uncle nyo, nagutom. Kaya ayun, kumuha ng pagkain.
Guys, at kumain na naman kami ng mga masasarap kagaya ng kinilawin at saka ng adobo dyan. At saka humba, you know, humba. At saka adobo. Adobo na manok. At saka yung spaghetti na paborito ng lahat. At ang nagluto sa lahat ng napakasarap na pagkain ito ay si Auntie Delia. Wow, shoutout sa'yo, te. At may sa kabila pa doon, oh. O, di ba? Galing. Let's go. Sila po mga kaangkol, ah. Kung gusto niyo pumunta dito, just inquire the Claver. Ano ba ito? Claver? Claver Tourism. At saka may mga contact details naman sila nakalagay dito. Yan, oh.
Contact 911.
Yan, yung mga contact details.
Hotline number.
Thank you, Lord.
Sa may mga nagbabalak na pumunta dito, punta na kayo dito dahil napakaganda ng view. O, di ba? Napakaganda ng view dito, mga kaangkol.
Malapit sa dagat.
Tsaka pwede kayong pumunta doon. Pwede lang tawirin. Taga hanggang bewang lang yung dagat. So pwedeng pwede at saka pwede kayong mag-ikot-ikot doon. Ha? So yun lang po mga kaanggol. Dahil maliligo na mamaya ulit pagkatapos kumain. Let's go. Pero kung bago ka pa lang dito sa aking page pala, page. <laughs> Don't forget to follow and subscribe our channel. So bye and peace.